Okay, so hello guys, muli nagbabalik po si Boss Thor para ngayon araw po ng Miyerkules, September twenty-five. Okay, so muni siya guys ang uh, resulta po kahapon niya. So bawi ta karon kay hindi po tayo nakapag-live kahapon. Nabisi na naman po si Boss Thor. So mo ini guys ang official result po kahapon ha sa national. seven six nine, three two eight o three four seven. Ayan, so kung yan po ang inyong numero kahapon mga boss, abay uh, panalo po kayo. No? Kung meron kayong seven six nine, three two eight at three four seven. Ayan, so ngayon araw mga boss, September twenty-five, Miyerkules, ang atong guide for today is possible ngayon ulit mag-raise si zero, eight, one at three. So ang ating best number for today, so moining si zero at si one. Ayan mga boss, ang atong guide at best naton karon sa Miyerkules. Sa ganahan, sabay lang mga boss. Win or loss po tayo dito ha. Okay, so kung mahilig po kayo sa mga ritong tips ang guide sa mga bagong pasok po natin dyan, abay follow na po ninyo guys si Boss Thor para updated lagi sa ating mga probables araw-araw. So mayroon tayong depensa combination. Ito yung uunahin natin mga boss. Ang ating first entry po natin for today sa atong best depensa is meron tayong five one zero. So five one zero target rumble at meron tayong three five zero. So mo ini mga boss ang atong pa on the spot. Good for two P M only to. two P M only. Ha, pang alas dos lang yan. So pwede rin po ninyo yan idiretso kung maintain ninyo kaning five one zero at three five zero. So lastuhin na lang ninyo mga boss ha. Lastuhin lang ninyo fifty, ten, lalo yung tong ten na to mga boss, ipasok ninyong ten at three zero. Ayan, yan po yung ating last two. So thirty-five, fifty-one, pwede po. So isunod lang ng fifty, ten at thirty sa atong best defense sa combi. Next, dito po tayo sa ating uh, last final combi, itong ating special po na combination. Gamit pa rin natin mga boss si ano ha, si guide. Ito ya, dito tayo sa ating guide. Ito na po ang ating apat. Ito yung gagamitin ko mga boss na probables today sa atong guide. So, meron tayong V I P number two best Best draw na to. Alas dos, alas singko at alas nuwebe. So pwede na to ni guys idiretso sa alas singko at alas nuwebe, pa on the spot din po sa alas dos. So first entry na to is uh, post na ako ang otso. So eight one zero. eight one zero. eight one zero mga boss. Target rumble. So i-play po natin yan all draw ha. So last two, eighty-one, ten, ten, eighty-one at uh, eighty. Ayan yung ating last two sa L two na to. Last two. So dito, last final combi natin is three one zero. Matic target rumble ten, three zero at thirty-one. Uh, mani ang atong mga last two. So kusog ni mga boss kaning uh, numero na eight one zero at three one zero sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. So kalimitan lumalabas yan kadalasan sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. So timing na lang ninyo ni mga boss kung uh, pwede ninyo ni uh, bagdukan banatan sa uh, two P M draw kaning uh, duha na kombi. So always magplay po kayo ng last two, baka makachackpot ta sa last two kaluyan, no, maka bawi-bawi ta, no, ngayon araw po ng Miyerkules, sabay lang sa uh, kung musabay mo guys, always magplay lang po tayo ng rumble ito ha, para wala po tayong sisihan kung tumambling ba ang ating combination, no, sa eight one zero, three one zero, panalo pa rin po tayo mga boss. Okay, so good luck po mga boss para ngayon araw po ng Miyerkules. Hopefully uh, makagrasya ta for today.